Hello everyone! So for today's vlog is tayo ay sitting vlog muna at medyo napatingin ako dito sa It's Better If You Have Them All. So ako naman is hindi naman sa pagmamayabang is talagang naging advocacy ko na sa aking mga friends yung tipong palagi ko talagang sinasabihan sila na mas magaling yung may ipon kapag ikaw ay isang OFW. Wag talagang laging bigay ng bigay at talagang minimum lang yung bigay na ipapadala mo kung tutusin. So, with regards po diyan sa akin, yan nakikita ninyo sa screen na it's better if you have them all. So, meron po ako niyan nung nagtatrabaho pa ako sa Pilipinas. Meron po akong SSS, meron po akong Pag-ibig. And then, natigil ko po yung sa akin ng mga ilang years. And then, time passes by is naiisip ko na tayo ay tumatanda at doon po talaga tayo lahat pupunta sa ating pagtanda. At ang hirap po kapag ka hindi natin pinaghandaan yung ating pagtanda. Naandyan yung tipong pag tayo po ay matanda na is naandyan yung tayo po ay pagpapasapasahan ng ating pamilya kung sino yung mag-aalaga o mag-iintindi sa atin. So, bilang isang Pilipino na yung kultura natin is gano'n, talagang kapag talaga, minsan hindi naman nila lahat na kapag talaga wala ka ring ipon is ang hirap talaga. Lalo na sa iyong pagtanda. Kasi 'di ba pag matanda ka na, hindi ka na makakakilo, hindi ka na masyado makakatrabaho, 'di ba, kung wala kang ipon at yung mismong retirement fund mo na lamang ang iyong inaasahan. So kung hindi mo yun pinaghandaan is baliwala. Yung tipong ikaw rin ang mahihirapan sa pagtanda at ang hirap. So kung ito po ay pinaghandaan natin is, 'di ba, tayo po ay laging po <laughs> nalapitan ng ating mga mahal sa buhay, 'di ba, ng bonggang-bongga. So palaging sabi ko nga sa ating mga OFW dito sa mga kaibigan ko rito na mag-ipon. So with regards to this, it's ang katulad po ng SSS, years to pay 10 to 30 years at meron na po kayong retirement na fund na makukuha monthly, di ba? Pwede, may lump sum and then meron pong usapin na tipong meron naman kayong benefits monthly or yung pension. Ang death benefit naman is 20 to 40, di ba? Pero critical illness benefit wala po. Pero si Pag-ibig din is ganun din. 10 to 30 years na paghuhulog and then pwede nyo pong i-lump sum at meron death benefit na 6 to 26K funeral assistance po yon. Pero wala din silang in terms of critical illness benefit. So ginagawa ko lang to o sinasabi ko lang to, hindi ko naman sinasabi na ako isang agent. So ako ay talagang member at A member ng isang Sun Life Insurance, and 10 years to pay, meron ka na po death benefit na 1M to 10 million, depende po yun sa policy na kinuha ninyo. And then, ang kagandahan po ng may Sun Life insurance is meron kayo in terms ng critical and illness benefits na 1M plus coverage and retirement fund. Yun po ay nakadepende sa kung ano po yung policy na kinuha ninyo doon kay Sun Life, 'di ba? So, pero sa lahat po ng insurances is tanging SS lang po ang may lump sum, 'di ba? So, pero syempre, hindi naman lahat ng gusto natin is nakukuha din naman natin sa isang bagay. Katulad ng cellphone, 'di ba, iba-iba naman po sila ng specs at hindi naman po natin nakukuha or hindi lahat inilalagay sa isang cellphone lahat yung specs na gusto natin. Talagang may kulang at may kulang din. So, same as dyan, ito yung tatlo na mai-recommend or guaranteed na talagang kung meron po tayo is talagang naroon na yung ating sigurado na tayo sa ating future ng bonggang-bongga. So, ayun lang everyone. And I'm hoping na talagang lahat din ng ating OFW is matuto na sa henerasyon by henerasyon na talagang kailangan nating mag-ipon dahil tayo rin naman ang kawawa kung sakaling uuwi din tayo ng wala. Kasi ang bilis lang talagang ubusin everyone ng pera sa Pilipinas, 'di ba? Lahat dito, gastos doon, gastos dito, lahat palabas. So kung kokonti yung ipon mo, sandali lang po yung mauubos ng bonggang-bongga. Kaya kung ako sa inyo is, hindi naman sa sinasabi kong wag ninyo ipadala lahat, is yung tama lang at saka minimum lang. Tira nyo rin po, magtira rin po tayo para sa ating sarili ng bonggang-bongga. Dahil tayo po yung naghihirap, ang katawan po natin ang napapagod at tatanda po tayo. So yun lang everyone, mas magaling na yung sigurado tayo everyone ng bonggang-bongga. Thank you so much!